Saan na? Ayan o. Talagang gumagala sila sa gabi. Ayan o. Masukal na rito. Ayan. Okay mga bro, uh, magandang gabi mga bro.
Ya.
Uh, ang lakad natin ngayon na uh, antingin natin yung sawang malaki. Antingin natin yung sawang malaki kasi uh, mayroon na naman nagsabi na gumala na naman. Pero sana matsampan natin yung sawang malaki. Huwag po kayo lahat ng viewer natin na uh, huwag po kayo ano, uh, tiyaga lang uh, dahil kasi yung iba masukal, mga kawayan. Sana matsatsamban natin yung sawang malaki. Ngayon, itong gabing ito, aantingin natin yung sawa.
Yan.
Hanggang hindi natin mahuli, huwag natin tigilan. Huwag natin tigilan yung sawang malaki yan.
Titigil ko Dok. Yan.
Oo, huwag natin tigilan yung sawang malaki niyan.
Yan.
Kaila, kumare, gabi-gabi antingin natin.
So ayan, ah, ayan nga yung mission natin ngayon, gabi.
Kasi pag araw kasi, ayan na mainit, natutulog na sa mga puno ng kawayan na hindi natin mapasok na ano, ano, tala, semento, sa ano, eh, ngayon, ngayong gabi, antingin natin.
Mainit. Agoy. Yan, gabi natin ang tingin. Ah.
Okay mga bro,
Yun.
Saka karamihan sa mga sawa, luma- lumalabas pagka gabi na, pagka malamig na.
ang maganda, lalakad na tayo. Oo. Oo. Mm.
Ayan, nasa sapa.
Ayan eh. Baka itong baka itong oras na ito, baka gumagala, gumagala na yan.
Yung mga viewers natin, huwag kayo mainit.
O tara, lalakad na tayo.
Ha?
Ayan.
Mahuli sana natin. Tara! Oh, last night po yan.
Sige. Yung spiritual na to, kadugtong ng tulay. Ah, galing na tayo kagabi doon, kaso wala.
Okay mga bro, ah, uh, itong pretil na to, kadugtong na yung tulay.
Subukan natin dito.
Parang ito yung mga sanga-sanga niya ng mga mga sapa.
Subukan natin, ayan. Ayan. Wala si Ka Richard ngayon eh. Kaya ako ulit tsaka si Tarek.
Eh ngayon, ang sinasabi nila dito sa kadugtong nito,
Oh, ayan, nandun. Sumo.
Ayan, uh, abangan natin na uh, baka ngayong gabi uh, lalabas po yung malaking
nabakas daw nila nung isang gabi. Ang lumabas daw. Kaya susubukan natin dito, baka naglilibot.
Gabi natin titirahin, no.
Baka naglilibot yung sawa, baka dito natin matsambahan. Sana magtsaka tayo. Bantayan natin, tingnan natin. Uh, dito sa ngayong gabi. Hindi magtatagal, matsatsambahan din natin yung sawang yun. Okay mga bro, tara, lalakad na tayo. Titingin na tayo. Paano bababa rito? Ha? Atras ka doon.
Madilim.
Oh. <laughs> Dahan-dahan. Madilim.
Hindi makita si Tarek kasi gawa lang ng yung sa akin.
Ah!
Nakasya ba dyan sa dyan? Hindi, direct.
Okay, yan mga bro. Talaga naman oh. Meron ng mga pinagsusunog. Pinagsusunog nila itong kadugtong ng ano, mga sanga-sanga ng mga sapa. Kasi talagang nakikita daw din nila rito. Nababakas nila yung sawang malaking yun. Kaya sinubukan natin ngayong gabi, nahanap natin dito. Mga tao dito. Mamaya eh, yung mga cobra nandito rin.
Yun. Saan, saan? Ha? Meron ba dyan? Ha? Ay, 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 may sawa, sawa! Bilis, bilis, bilis! Dito, dito, dito! Ito, ito na! Andito, oh! Ito, ito, may sawa rito! Bilis!
Ay, wow.
Ito, oh!
Asan?
Dito, dito, dito! Bilis! Ayan, ang bilis niya!
Asan?
Ito, ito, ito!
Dito na.
Ayan, oh!
Anak niya yan, anak niya.
Ay, mga anak lang niya yan!
Ah! Ay, oo.
Oo, oh, ang bilis, ang bilis!
Hindi pa yung ano, hindi pa yung malaki.
Oh, oh.
Ayan, gamatan nyo na yun.
Marami yan.
Asan na?
Gamatan nyo na yan.
Ayan, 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 ayan.
Ayan, oh. Talaga gumagala sila sa gabi.
Ayan, oh. Balik na.
Ayan, oh. Masukal na rito. Ayan.
Lalaki na patay, sabi na.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Oh, abangan nyo na doon.
Tara!
Ala, masukal na rito.
Nasaan na?
Ito, ito, ito. Ito ka lang yan.
Eh, pupunta na sa masukal.
Ayun na, pumasok na sa butas.
Oh.
Aro, pumasok yung ulo niya doon dito sa ano, oh. Doon sa galon.
Ano, oo, oh, sa ganun.
Pumasok yung ulo sa galon.
Dito na, dito na, nakarating.
Ayan, ayan. Oh, ayan. Pumasok.
Wala na.
Ayan, ayan. Pumasok yung ulo niya sa galon, hindi na makalis. Oh, tignan mo. Oh, oh.
Eh, pulot na eh.
Oh, oh.
Ah.
Ayan, ayan.
Pulot na.
Eh, kunin niyo na yan.
Lalay. Ano pa lang to, yung baby. <laughs>
Hindi, malaki-laki na rin yan, ha?
Oh, na.
Oh. Ganda.
Kaya nga sinasabi natin, gabi.
Ah, puma pumasok sa ano, ganun.
Oo. Pumapasok sa galon. Pumasok yung ulo yan sa galon.
Ay, oh.
Sabi
<laughs> Bagong pala to. Ganda, kumikinang.
Ha? Kakasya dyan? Kakasya sa galon?
Ganda. May pag
Hindi, hindi papasok dyan. Hindi siya papasok dyan.
Hindi makakasya dyan.
Hindi makakakasya dyan, ha.
Ha?
Hindi siya magkakasya dyan, ha.
Ah, kunin na natin.
Mga ay, yung mga anak niya.
Oh, kunin mo na, ha. Oh. Yung mga anak nila dito, kaya nakikita nilang gumagala-gala dito yung nanay.
Oh.
Malaking dambuhala.
Hindi.
Ayan.
Sige, sige.
<laughs> Ano mo na ako, Dok?
Nahuli. Alex, konti lapit ka.
Sige.
Ayan.
Okay, sige.
Ayan, nahuli.
Kuha natin.
Pagod.
<laughs> Sige, sa malinis.
Pagod ako.
Mabalik.
Alex, bakit?
Papunta ko. Sige. Ay, isa ka.
Malaki na rin ito, ha. Malaki-laki na rin ito. Oh. No? Ang ganda, oh. Kumikintab, oh. Bagong balat talaga, oh. Oh.
Sawa.
Oh, Alex, ano? Malaki ba yan?
Ang ganda.
Mga anak ng dambuhalang sawa yan.
Ang ganda niya. Uy, uy!
Ano yung mga uwig nila.
Sisipo.
Ayan, ah, uh, naabang natin yung malaki.
Ina.
Ah, makikita natin yung baby niya.
Oo,
Hindi natin
Yung ano.
mga anak niya malaki.
titigilan, kahit di natin makukuha yung malaki.
Hanggang hindi natin makukuha yan, hindi natin titigilan. Ah, anong malay mo? Gagawin pa tayo ng gote pandar yan.
Hmm, kailangan, baka mamaya magbabantay tayo dito.
Hanapin pa natin yan. Kung nasaan yan.
Yeah. Sige, pawak mo na, pawak mo na, pawak mo na.
Magbabantay tayo. Ah, babantayan natin.
Oy!
<laughs> Eh,
Woohoo! Ayan.
At least di tayo na zero ngayon.
Oo. Basta tayo mga bro, kung maring gabi-gabihin namin yan, hanapin natin yan.
Oh, di natin titigilan yan.
Hanggang hindi natin matsambahan.
hindi natin titigilan yun.
Ah,
Uy. Ah, baka
lahat ng mga viewer, wag po kayo lang kayo mainip.
Mainit pa.
Ah, talagang po ganyan yung nag-aanting sa mga ahas kasi masukal, maraming masukal.
Gabi.
Mga dam, ito, karugtong ito ng dam na yung mga sanga-sanga na patubig nila.
Okay. Yung mga, ayan yung mga kawayan, nandun yung ano, yung pinasukan natin yung, ayan, ayan.
Oo. Andun yung mga kawayan, no? Ayun, ayun ang mga kawayan doon. Malalaki, ayun ang likuran.
Nandun yun.
Halos banda roon lang naman natin nakita yung pinagpalatan na malaki.
Ayan. Ito, kadugtong niya, papuntang ilog.
Karugtong na ito. Ano yan? Ano yan? Parang may kumaluskot. Ano yan? Ito. Meron tayong ano dito. Sa Kapampangan, Kamachiles. Sa Tagalog, Damortes. Karatilis.
Dami ano dito, oh. Mga palaka. Oh, mga karag. Oh, ayan oh. Oh, tamad mo. Oh, oh, dami ng karag. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Dami mga karag. Nakaipon-ipon lahat ng karag dito. Ayan oh. Hanggang dito na sa taas ng puno. Laki ng puno nito. Okay mga bro, ah, uh, ayan, ah, tagal na natin na oras na tayo nag-aabang dito. Kasi dito, banda rito, masukan na ito, banda rito nila nakita. Nakita yung bakas sa abo na pinagsunugan na malaking pinagbakasan.
Mag-alas tres.
Eh ngayon, kaya nandito tayo dito sa may mini, mini uh, dam ito na daluyan din ng tubig nito. Dito nila sinasara yung mga tubig, pagkailangan yung tubig. Kasi ito, uh, ito, butas na kasi lahat ito.
Ito sa ano?
At saka doon sa pinakamalaking main doon, mga butas na yan, diyan pumapasok din yung mga sawa at saka mga cobra kasi flooring nasa ilalim na napaka-presko.
Mag-alas tres na. Mag-alas tres.
Ayun o, tignan mo yung loob nun. Ang lawak niyan.
Kaya kalwalas eh.
Hanggang doon sa kabila.
Kaya kalwalas.
Ah, maluwang yan. Hanggang doon sa kabila. Yan ang pinagbabahayan ng mga, yan ang mga pinagbabahayan ng mga pagtag-araw. Pag ganitong tag-araw na mainit ang panahon. Kasi yung mga ito, uh, dahil semento, presko sa ilalim.
Abangan natin dito, Kuya Doko.
Okay. Oh, uh, mag-abang, mag-abang pa tayo rito kahit ng mga isang oras na lang.
Lalakad tayo mamaya.
Ano malay natin, baka biglang dumating. Kaya matalas ang pakiramdam, huwag kayong maingay kasi kaluskos lang. Kaluskos lang, manggagaling sa mais o kung saan na dyan sa sinunog. Diyan, uh, alam mo naman, uh, ang daming parte itong irrigation na to. Mayroon papunta rito, may papunta roon. Uh, pero ang bagsakan lahat niyan dito sa doon sa pinakamalaking sapa kung saan, na, saan natin nakita yung pinagbalatan. Diyan papunta mga yan. Kaya mag-abang pa tayo.
Kailangan maghiwa-hiwalay pala tayo.
Pwede, pwede yung iba doon. Ako dito. Basta tayo pwede tayo mag-iway-walay. Bala si, si Ben, si Ben ba, bandaron na. Ikaw, Kaparts. Tropang Tuklaw.
Kasama ko si Rex.
O sige, uh, sama ka na kay Rex. Mga bro, uh, ito, nagtsatsaga kami talaga dahil uh, inaabangan nyo yung sawa. Kahit kami talagang gustong-gusto namin mahuli.
Ah.
Eh, kaya ito, kahit ng gabi, hindi namin titigilan yan, mapaumaga o mapagabi.
Hindi namin titigilan.
Talaga hindi namin titigilan yung Tinatitigilan yung sawa malaki niya. Sana matsambahan natin. Sana matsambahan natin. Kasi unang-una nakita na natin yung pinagbalatan. Nung pinasok natin yung dam na malaki, doon sa loob, ay na, tinatnan natin yung mga ibon, mga iklog niya, namisa na. Kaya yung sawang niya, naglilibo yan, naghanap na talagang makakain niya.
So, ayan, habang nag uh, kita.
Ay, ayan, inabutan tayo ng madaling araw sa kakahanap, pero hindi natin titigilan.
Okay mga bro, sa sa pag, uh, paghanap natin, marami tayong inikot.
Ayan, kasama natin si Kuya Ben. Sa Richard, wala. Wala. Pero bukas ng gabi, kasama rin natin si Richard.
Marami tayong inikot, marami tayong nagbabantay tayo,
Ben.
Ayan, uh, hanggat hindi natin yung mahuli yung dambuhalang sawa na yan.
inaabangan natin. Ayan, umabot na tayo ng madaling araw. Umabot na tayo ng madaling araw.
Panigurado po, ah, huhulihin po natin.
Magpapauwi na tayo. Antok na antok na ako mga bro.
Hanggat hindi natin makita.
Antok na antok na ako mga bro. Okay bro, tara.
Umaga, umaga na, mag-umaga na.
Papauwi na tayo.
Umaga na, kailangan po uh, magtayo ng
Okay mga bro, ah, uh, mag alas kwatro na bro, magpapauwi na tayo. Papauwi na tayo, inaantok na tayo. Okay mga bro, hanggang dito na lang muna. Ah, uh, susunod na gabi, hahantingin natin yan. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ay, okay, di.